Hi mga Bessie! Welcome to my vlog. For today's video ay eto nga, mag-unboxing tayo. Meron akong binili sa TikTok na budol ako. Regalo ko to sa asawa ko. Kaya i-open na natin. Dahil birthday ng asawa ko, may regalo ako. Tring! Ano kaya ang aking regalo? Ah. Ito, ito. Ito is nagkakahalaga four hundred ninety-nine. Tcharing! Ano kaya itong aking regalo sa aking chihuahua? <clears throat> Wow! Ano kaya ito? Oh, isang malapad. Ah. Tcharing! Oh, alam niyo ba kung ano yung regalo ko na to? Ito, may bilog. Oh. Oh. Tapos, ito pa. Hmm, ito na guys. Tcharing! <laughs> Ito ang aking regalo sa kanya. Alam niyo ba kung bakit ito ang aking binili? Para may magamit ako sa pagluluto at saka hindi na siya maghahasa. O, di ba? Hindi na siya mahihirapan maghasa ng maghasa ng mga ano namin, ng mga kampit namin. Kasi meron na akong mga bagong matatalim na mga kampit. Charan! Ayan ang aking regalo sa asawa ko. Sino kaya ang matutuwa? Sa palagay niya mga besi, ako ba o yung asawa ko? <laughs> O, diba? Hanggang dito na lang ang vlog. Thank you guys!